Ito namang area po na ito mga kapromdi, mais naman, no. So yan, nakatusok na po, nakausbong na yung mga tanim po natin na mais. So yan. So yan, so yan po, mais po yan, ano. At medyo madami-dami din po ito na tanim po natin na mais at kasalukuyan nga po nga ginagamasan po natin para malinis at hindi siya ma-overpower ng mga damo at atin po siya kumbaga i makabelo po siya ng laki yung ating pong mga tanim na mais. So itong isang area po na ito, hanggang doon po yan sa dulo, hanggang doon sa may area po na yun, ng sagingan. So maisan po ito, no. So yan. At maganda na po siya. Kanina nga ginagawa ni Tropang Jerry at nililinisan. So hanggang doon po yan sa dulo. Ayan. Ilang tudling din yan, medyo madami-dami at medyo mahaba-haba po. So mag-update po tayo mga kapromdi, no? So isa po sa maganda rin na i-farm, ito pong mais. So yung mais po mga kapromdi, gaya ng iba't ibang mga pananim ay napakarami din ng variety ng mais. Yan. So yan, isa sa masarap kasi na mais din, yung Tagalog, yung native na ano, yung puti na maliliit. Kasi yun po, masarap yung ihawin. Yan. So yan mga kapromdi, no, yung ating tanim na mais. I-update po namin kayo habang lumalaki po itong ating uh, mga tanim na mais. Yan, uh, maganda talaga pagka tayo po ay merong tinanim, may kapiraso kayong lupa, ay magtanim tayo kahit ilan piraso mga gulay-gulay para tayo po ay makakain ng sariwa at syempre masustansya at makakatipid pa tayo. No po? Ayan, so pag may tinanim, may makakain. Salamat po. Mais kayo dyan.